Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Pebrero 6, 2025. Isang araw ng komunikasyon, koneksyon, at paglago ng emosyonal na lakas. Ngayon, Scorpio, ang enerhiya ng araw ay puno ng sigla at nagbibigay sa iyo ng pagkakataong palalimin ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa paggalaw ng buwan sa ilalim ng konstelasyon ng Gemini, isang malakas na enerhiya ng komunikasyon at interaksyon ang bumabalot sa iyong buhay. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga pagkakataon upang maipahayag mo ang iyong damdamin at saloobin ng may linaw at lalim. Isa kang natural na malakas na nilalang, Scorpio, at ngayong araw, maaaring maramdaman mong sinusubok ang iyong katatagan habang dumadaan ka sa iba't ibang sitwasyon. Huwag kang matakot sa hamon dahil ito ay bahagi ng iyong paglago. Ang mga pagsubok ay naririto hindi upang hadlangan ka kundi upang ipakita sa iyo kung gaano ka katibay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, mas nagiging malinaw ang iyong direksyon at mas lumalakas ang iyong paniniwala sa sarili. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, subukan mong bigyang pansin ang mga damdaming nagpapalakas sa iyong espiritu. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay mahalaga at kinikilala? Madalas, ang simpleng pagpapahalaga mula sa isang kaibigan o mahal sa buhay ay sapat na upang pasiglahin ang ating araw. Kaya naman, huwag kang mahiyang humingi ng suporta o ipahayag ang iyong pangangailangan. Ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pagiging matatag mag-isa, kundi sa kakayahang kilalanin na may mga taong handang umalalay sa iyo. Pagninilay sa misteryo at gamitin ang lakas ng intuisyon. Ngayong araw ay may hatid na mahiwagang enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang iyong intuisyon ay lalong magiging matalas, kaya't pakinggan mo ito ng mabuti.
Maaaring makatagpo ka ng mga sitwasyon na tila nagpapadala ng mensahe o babala. Huwag balewalain ang iyong kutob, ito ay isa sa pinakamalakas mong sandata bilang isang Scorpio. Ang iyong emosyonal na lalim ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng karamihan. Ngayon, ito ang tamang panahon upang gamitin ang iyong pang-unawa upang tumulong sa iba. Maaari mong mapansin na may isang taong nangangailangan ng iyong gabay o simpleng pakikinig. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta, hindi mo lang sila natutulungan kundi nadidiskubre mo rin ang sariling lakas mo sa proseso. Kung may mga hindi ka pa ganap na nauunawaan sa iyong buhay, ito ang tamang oras upang huminto sandali at magnilay. Ano ang gusto mong makamit? Ano ang nagpapabigat sa iyong damdamin? Ang pagsulat sa isang journal, pagmumuni-muni, o kahit simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar ay maaaring makatulong upang mabigyan mo ng direksyon ang iyong emosyon at isipan. Diplomasya at pagpapalalim ng relasyon. Ngayong araw, Scorpio, isang mahalagang aral ang ipapaalala sa iyo ng universo, ang kapangyarihan ng diplomasya. Bilang isang malalim na nilalang, ikaw ay may malakas na damdamin, at minsan, ang iyong intensity ay maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan sa iba. Kaya naman, ngayong araw, bigyang pansin ang paraan ng iyong pakikipag-usap. Sa halip na hayaang maghari ang emosyon, subukang unawain ang pananaw ng iba. Sa iyong mga pakikipag-ugnayan, ang iyong likas na alindog at kakayahang makaakit ng atensyon ng iba ay magiging isang malakas na sandata. Maaari kang makatagpo ng mga bagong tao o magkaroon ng pagkakataon upang pagandahin ang iyong kasalukuyang relasyon. Maging bukas sa pakikipag-usap at huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin. Kung may hindi pagkakaunawaan na kailangang ayusin, ngayong araw ang tamang pagkakataon upang ito ay gawin. Ang isang taos-pusong pag-uusap ay maaaring magbigay linaw sa mga bagay at magpapatibay sa iyong relasyon sa iba. Tandaan, Scorpio, na hindi palaging kailangang manalo sa bawat argumento. Minsan, ang tunay na tagumpay ay nasa kakayahan mong makinig at maunawaan ang damdamin ng iba. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, itim at pula. Ang itim ay sumisimbolo ng kapangyarihan at misteryo, habang ang pula ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at sigla. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay magdadala ng positibong impluwensya sa iyong araw. Maswerteng numero, 8, 17, 22. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan, intuisyon, at tagumpay.
Maswerteng kristal, obsidian, isang protektibong bato na tumutulong sa pag-aalis ng negatibong enerhiya at pagpapalakas ng iyong intuisyon. Maswerteng gawain, pagpapraktis ng pasasalamat, maglaan ng oras upang isa-isahin ang mga bagay na nagpapasalamat ka. Ito ay magdadala ng positibong enerhiya at magbibigay inspirasyon sa iyo. Pangwakas na mensahe at payo para sa iyo ngayong araw. Scorpio, ngayong araw ay isang paalala na ang iyong tunay na lakas ay hindi lamang nakasalalay sa iyong kakayahang harapin ang pagsubok, kundi sa iyong kakayahang umangkop, magpatawad, at magmahal. Ang buhay ay puno ng misteryo, at ikaw ay isa sa mga nilalang na may kakayahang intindihin ito ng mas malalim kaysa sa iba. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa takot na hindi ka mauunawaan, dahil may mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Buksan mo ang iyong puso sa komunikasyon, palakasin mo ang iyong koneksyon sa iyong sarili, at hayaang ang iyong intuisyon ang gumabay sa iyo sa tamang direksyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng aral na natutunan mo. Ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, ay isang hakbang patungo sa iyong pag-unlad bilang isang individual. Magtiwala sa proseso ng buhay, at tandaan, ang universo ay laging nasa panig mo. Ikaw ay isang nilalang ng liwanag at lakas, Scorpio. Harapin ang araw na ito ng may tapang, pagmamahal, at tiwala sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.